Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Nais ko lamang pong shoutout ang mga taong sumusunod. Shoutout po kay Boss Roldan Tumangday, kay Boss Rosie de Mesa, kay Boss Jun Alcantara, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Cardo ng Saint Peter, Baclayon, Bohol, kay Boss Bro Rex T V, kay Boss Nelson Inflayo, kay Ma'am Imelda Makadat, kay Boss Wenceslao Torfeas ng Payatas, Quezon City, kay Boss Jan Ganuhay, kay Boss Leonard Elfas, kay Boss Victor Ticala, at sa lahat ng nakikinig ngayon at makikinig pa lamang, maraming maraming salamat po sa inyo. Pakinggan po natin ngayon ang karugtong ng ating kwentong ito. Sige po, Sir Alex. Kung yan po ang gusto niyong mangyari, ay sasamahan ko po kayo o dadalhin sa mismong tirahan nila Don Mariano. Ang sagot ni Gringo kay Sir Alex. Maraming maraming salamat, Gringo. At sana hindi ako mabigo sa plano ko sa kanilang mag-ama. Ang sabi pang muli ni Sir Alex, nagpatuloy ang sultada sa aming mismong sabungan. Ngunit sila Itay at ang kanyang apat na mga bayaw ay nagplano ng mag-inuman nang sila'y makarating sa aming tahanan. Pumuesto kaagad sila sa silong ng malaking punong santol na nooy makikitang nakatayo sa gilid ng aming tahanan. At mayroong ginawa si Itay doong mga upuan at isang misang gawa sa kawayan. Isang inihaw na may kalakihang bangos ang kanilang ginawang pulutan o kanilang ipinaris sa tubang bahale ng binili ni Itay sa magtutuba ng aming baryong nagngangalang si Lolo Bido. At sa harapan ng kanilang inumay, wala pa rin kupas makipagbakbakan ang kanilang hiraw, di ba, mga otol at bayaw Arnolfo? Ang sabi ng aking tiyuhing si Tiyo Simeon. Sumagot naman kagad sa kanya itong si Tiyo Rafael at sinabi nitong, Totoo yan, otol. Kaya nga pag ako'y nasa sabungan at nakita kong may makakabanggang panabong ang hiraw nila Don Mariano, ay sa kanila kaagad ako pumupusta o sa kanilang hiraw dahil panigurado na ang panalo. Ang sinabing yon ni Tiyo Rafael ay siya ring sinabi nila Itay. Sa tingin ko'y wala na talaga sigurong makakatalo pa sa hiraw nila Don Mariano. Ang mahinahong sambit ni Itay, subalit, Tika lamang, utol at uh, bayaw. Ano kaya ang kalalabsan o mangyayari kung sakaling ang malagintong panabong na hari ng sabungan nila Kano at ang hiraw nila Don Mariano ang magbabakbakan sa loob ng sabungan? Sino kaya sa kanila ang mananalo sa tingin nyo?
Ang wika ni Tio Pablo. Ngunit sa kanilang apat ay itong si Tay Arnolfo ang tumugon kay Tio Pablo at sinabi nitong, pareho silang mga nakakamanghang mga panabong, ang hiraw nila Don Mariano at ang malagintong panabong nila Kano. Pero sa tingin ko'y di hamak talagang mas nakalalamang sa puntos ang tunay na hari ng sabongang si Malaginto. Alam niyo mga otol, bayaw, gustong gusto kong makita o masaksihan kung papaano makipagbakbakan ang Malagintong yon. Pero hindi sila nakakapasyal dito sa ating probinsya. Totoo yan, utol Ronaldo, dahil ang dinig kong mga usap-usap ay itong mismong si Kano ang pinupuntahan ng mga tanyag na mga sabongerong may mga mutyang ikinakarga para sa kanilang mga panabong upang iharap at pagbanggain ang kanilang panabong sa Malagintong yon sa mismong sabungan ng baryo nila Kano. Kaya naman ay imposibleng mapapasyal sila dito sa ating probinsya. Ah, ganoon ba, Otol Rafael? Teka lang, bakit kaya hindi pinapasyalan ng mag-amang sina Don Mariano at Feliciano, sina Kano, para ibangga sa Malaginto ang kanilang hiraw? Bayaw Simeon, maaaring may dahilan sina Don Mariano. At alam nating lahat na siguro'y alam na ng mag-amang yun ang tungkol sa Malagintong panabong nila Kano. At alam nilang marami na itong kinatay ng mga panabong, sinyalado man, ipinahiyang mga sabongerong may mutya at mga kilabot na mga magtatari at tagabitaw. Marahil dahil doon ay nangangamba silang baka matalo lang ang kanilang hiraw sa Malagintong panabong. Ang dinig naming magpipinsang sabi ni Itay habang kaming limang magpipinsan ay nasa aming balkonahe. Pinsang Badong, kailan kaya magkakaroon ng ating mga magulang ng isang nakamamanghang panabong na katulad ng hiraw nila Don Mariano? Ang nooy tanong sa akin ng aming pinsang si Pinsang Rodrigo. Ngunit ang sumagot sa kanyang sinabing yon ay itong aming panganay na kuyang si Kuya Morsolo. At sinabi niyang, huwag kang mag-alala, Pinsang Rodrigo, dahil umaasa akong isa sa mga alagang mga panabong ng ating mga magulang ang magiging isang katulad ng hiraw na panabong nila Don Mariano o di kaya'y ng malagintong panabong nila Mang Kano. Talaga ba, Pinsang Amorsolo? Sana'y magkatotoo yung sinasabi mo. Nakakaawa na kasi ang ating mga tatay dahil bihira ang panalo ng kanilang mga panabong at mas lamang ang bilang ng talo. Ang sabi naman sa amin ni Kuya Nole, dahil daw ay sinabi sa kanya nitong si Pinsang Maximong, Pinsang Nole, sadyang ganoon sa larong sabong, may panalo at may talo, at hindi yun naiiwasan ng sinumang mga sabongero, maliban na lang kung ang kanilang panabong o ang panabong ng ating mga magulang ay katulad ng hiraw nila Don Mariano, hindi ba? Umaasa akong magkakaroon din sina Itay ng isang nakamamanghang panabong nang sa ganoon ay makilala rin sila't maging tanyag na mga sabongero. Ang sabi ko naman sa aking mga kuya at mga pinsan.
Ano kaya kung umahon tayong bundok at maghanap tayo ng mga kakaibang mga bagay na pwede nating gamiting anting sa ating mga dadalhing panabong? Ang sabi ni Itay sa kanyang mga bayaw. Natahimik naman ang mga ito at parang nabigla sila sa mga winikang yon ni Itay Arnolfo. Ang ibig mo bang sabihin, Bayaw Arnolfo, ay maghahanap tayo ng mutya o pampaswerte sa bundok na katulad ng ginagawa nila Trevor at ng iba pa sa ating mga kababaryo upang siksik sa panang pagkakargahan ng tari ng kanilang mga panabong? Ang sagot kaagad ni Tio Pablo kay Itay. Ngunit ang sumagot sa kanya'y itong si Tio Rafael at sinabi nito sa kanyang, Otol, parang ganoon na nga ang ipinupunto nitong ating bayaw na si Arnolfo. Kung sa bagay, tamang-tama, malapit na ang mahal na araw. Bakit hindi natin subukan ang pinaplanong ito ni Bayaw Arnolfo? Wala namang mawawala, hindi ba? Ang dinig naming magpipinsang sabi ni Tio Simeon na siya namang sinang-ayunan kaagad ng kanyang mga kapatid at ni Itay Arnolfo. Ngunit, Pe- pero hindi ba't palagi namang talo ang mga panabong nila Trevor? At minsay tumatakbo pa ang mga ito sa unang arangkadahan pa lang. Ang may pagdududang sambit kina Itay nitong si Tio Ronaldo. Magbabaka sakali lang tayo mga bayaw, baka naman kasi hindi talaga totoong mutya ang nakuha nila sa bundok, hindi ba? Sa bagay may punto ka riyan bayaw, hala sige bukas makalawa. Araw ng Biyernes Santo, gagalugarin natin ang pinakang pusod ng gubat. Ano mang mga bagay na makita nating kakaiba, kunin natin yon. At baka yun na ang maging simula para tayo swertehin sa larong sabong. Sumang-ayon silang lahat sa mga sinabing yon nitong si Tio Pablo at kasunod noy, ipinagpatuloy na nga nila ang kanilang inuman at natapos yon ng maayos at puro kwentuhang sabong at bertud ang paulit-ulit na paksa nila sa inuman. Samantalang nakarating na nga sina Sir Alex sa malaking tahanan ng mag-amang sina Don Mariano at Feliciano dahil sa isinama siya doon nitong si Gringo. Ito pala ang malapalasyong tahanan nila Don Mariano. Nagtataka lang ako dahil papaano siya nagkaroon ng maraming pera, hindi ba't hindi naman siya pumupusta sa larong sabong? Totoo po yan, Sir Alex, dahil masaya na silang makitang panalo ang kanilang hiraw na panabong. Pero ang totoo niyan, Sir Alex, sadyang mayaman talaga ang kanyang pamilyang pinagmulan. Ganoon pa may, nananatili ang mga itong may, nananatili ang mga itong may pusong ginintuan dahil mahilig silang tumulong sa kapwa nang walang pagdadalawang isip at walang anumang hinihinging kapalit. Ang mahabang eksplanasyon ni Gringo sa kanya. Hmm, ganoon ba? Ilang sandali pa'y bumukas ang gate ng mansyon at doon nakita nila si Feliciano.
Ano po bang may paglilingkod namin sa inyo? Ang mahinahong pagkakatanong ni Feliciano sa kanilang dalawa. Am Kuwan Feliciano, siya po si Sir Alex. Yun pong namamahala ng ating sabungan. Naparito po siya sa inyo dahil nais raw po niyang makausap kayo ng inyo pong amang si Don Mariano. Ang paliwanag ni Gringo kay Feliciano. Um, uh, oo, namumukhaan nga kita. Kayo ang namamahala kahapon sa, sa ating sabungan. Sige po, halika kayo at pumasok sa loob. Naandoon po si Papa. At nang makaharap na nga nila si Don Mariano, ay pansamantalang iniwan ni Gringo si Sir Alex sa loob ng mansyon. Sir Alex, sa labas ko na po kayo ng mansyon hihintayin. Sige Gringo, salamat sa iyo. Anak Feliciano, ipaghanda mo munang saglit ng maiinom ang ating bisita. Ang utos ni Don Mariano sa kanyang anak na si Feliciano. Ngunit, huwag na po, Don Mariano. Maraming salamat na lang po sa inyong mag-ama. Ama, Alex, di ba yun ang pangalan mo? At isa ka sa mga namamahala sa aming sabungan. Ano ang sadya mo't naparito ka sa aming tahanan? Ang mahinahon ngunit seryosong tanong ni Don Mariano kay Sir Alex. Don Mariano, gusto ko lamang po sanang malaman kung saan at kaninong lahi nagmula ang inyo pong nakamamanghang hiraw na panabong. Nagkatitigan ng seryoso ang mag-amang sina Don Mariano at Feliciano nang marinig nila ang mga tanong na yon sa kanila nitong si Sir Alex. Bakit? Bakit mo na itatanong ang tungkol sa aming alagang hiraw, Alex? Kasi po, Don Mariano, yan pong inyong hiraw nang makita kong makipagbakbakan ay pilit kong naaalala ang panabong ng isa sa aming kababaryo noon. Mas lalo pang nahiwagaan at nagulat ang mag-ama. Panabong ng isa sa inyong kababaryo noon? Tama ba ako, Alex? Opo, Don Mariano. Dahil ang hiraw niyong panabong at ang kanyang hiraw ding panabong ay magkatulad na magkatulad, hindi lamang sa pangalan o sa uri ng panabong, kundi ay magkapareho sila ng taktika sa paraan ng mga pag-atake. Kung ganoon, Alex, alam ko na kung anong dahilan ba't ka naparito. Iniisip mo bang ang aming hiraw na panabong ay nagmula sa lahi ng hiraw na tinutukoy mo? O hindi kaya'y iniisip mo ang hiraw ng kababaryong sinasabi mo at ang aming hiraw ay iisa? Tama ba ako? Ang makahulugang wika ni Don Mariano kay Sir Alex. Paumanhin po, Don Mariano. Pero parang ganoon na nga po.
Kung magkaganoon, Alex, nagkakamali ka ng iniisip mong yan. Dahil ang aming hiraw ay nagmula sa aming mga magulang at mga tiyuhin na mga sabongero. Sa kanilang mga palahi nagmula ang aming hiraw at wala silang sinabing nagmula kung kanino mang taong isang sabongero ang kanilang mga alagang panabong. Nawala na lang sila sa mundo, pero isa lang ang alam ko, at yun ay ang aming hiraw ay nagmula sa kanilang mga palahi noon. Ang ibig palang sabihin nito, Don Mariano, ay totoo ngang nagkamali ako ng aking kutob. Parang ganoon na nga, Alex. Ama, Don Mariano, meron pa po akong isang tanong. At sana'y mabigyan mo ito ng totoong kasagutan. Ano yun, Alex? Bakit hindi nyo ibinabangga ang inyong hero sa malagintong panabong ni Terso de la Reba alias Cano, na katulad ng ginagawa ng ibang mga sabongerong may nakamamanghang mga panabong? Alam mo, Alex, ang malagintong panabong nila Cano ay isang tunay o totoong hari ng sabongan. Kaya naman ay walang makakatalo sa kanyang anumang panabong na kahit pa yung aming hiraw. Ka ganoon po ba, Don Mariano? Oo, Alex. Ganoon na nga. Tatalikod na sana itong si Sir Alex sa mag-ama matapos niyang formal na makapagpaalam at magpasalamat sa mga ito. Ngunit, akma na sanang ihahakbang ni Sir Alex ang kanyang mga paa palayo sa mga ito upang tahakin ang pintuan ng mansyon. Nang biglang pinigilan siya ng ama ni Feliciano na si Don Mariano. Sandali lang, Alex. Ano po yun, Don Mariano? Sino itong binabanggit mo kaninang dating sabongero sa inyong baryo at merong alagang isa ring nakamamanghang hiraw na panabong? Anong pangalan niya? Si Mang Eloy, ang misteryosong sabongero sa aming baryo noon. Nabigla't nagtaka ang mag-ama nang marinig nila ang pangalang Eloy o ang mga sinabing yun ni Sir Alex sa kanilang dalawa. Papa, papaanong kilala niya si, si Lolo Eloy? Ang nooy gulat na gulat na pagkakatanong ni Feliciano sa kanyang ama. Sumagot naman ito at sinabi sa kanyang, Hindi ko alam anak, pero ang taong yon ay masyadong misteryoso. Marami siyang nalalaman, marami siyang nalalaman patungkol sa lolo mo. Hindi maaari ito. Walang sino man ang dapat na makaalam ng katotohanan na ang ating hiraw na panabong at ang hiraw ni Tay Eloy ay iisa. Ano pong nangyari, Sir Alex? Ang tanong ni Gringo. Wala, Gringo. Nagkamali ako ng aking inakala o ng aking kutob.
Dalawang araw ang lumipas, araw na ng Biyernes Santo. At katulad ng napag-usapan nila Itay, ay magkakasama silang lima na umahon sa bundok sa pagbabakasakaling meron silang makukuhang anting para sa kanilang mga panabong. Subalit ayon kay Itay, halos ginalugad na nga nila ang kasulok-sulukan ng gubat. Ngunit wala silang nakitang ni isang anting o agimat. Inabot na lang sila ng hapon doon sa bundok. Pero wala talaga. Hanggang sa sila'y nagpasya nang bumalik na lang sa aming baryo. Papaano yan? Nabigo tayong makakuha ng anting. Ang mahinang sambit ni Tio Ronaldo. Mainam na yun, bayaw. Kaysa nakakuha tayo ng inaakala nating mutya, iyon pala'y hindi naman totoo. Sa ngayon ay mas mabuti pa, umasa na lang tayo ngayon sa ating mga panabong. Ang mas mabuti nating gawin ay panatilihin natin ang resistensya ng ating mga panabong at ikondisyong maigi at alagaan. Yun na lang. Yun na lang ang ating pag-asa para sila'y manalo. Sumang-ayon silang apat o ang aming mga tiyuhin sa mga sinabing yun ni Itay. At pagkatapos nilang makapagkape at kumain ng nilagang saging na saba, ay nagpaalam na ang mga ito kina inay at maging kay Itay. Tatlong linggo ang lumipas. Isang masamang balita ang nooy usap-usapan ng aming mga kababaryo, at ang balitang yon ay meron daw malakas na bagyong darating sa aming probinsya. At ang panahon ng mga pagkakataong yon ay paunti-unti nang nagbabago. Madilim na ang kalangitan. Lumalaki na at lumalakas na ang hampas ng alon. Ganoon din ang hangin. Mga senyales na totoo ngang may malakas na bagyong paparating. Naging maagap naman kami nila Itay, maging ang aming mga tiyuhin at mga kababaryo para sa bagyong parating. Ngunit ang aming problema ay ang mga alagang mga panabong ni Itay, papaano namin ito ililikas o dadalhin sa evacuation dahil alam naming dadagsain yun ng aming mga kababaryo. Isa lang ang naisip na paraan ni Itay. Inilagay niya isa-isa ang mga ito sa loob ng bayong, isang panabong sa isang bayong, pati ang aming mga inahing mga manok na merong mga nililimlimang mga itlog. Ginawa yun ni Itay dahil naniniwala siyang katulad rin ng mga tao, ang mga hayop ay gusto ring mabuhay. At ganoon din ang ginawa ng aming mga tiyuhin. Tulong-tulong kaming lahat na dinala sa eskwelahang nagsisilbi na ring evacuation sa oras na merong paparating na unos ang aming mga kagamitan. At ang iba sa aming mga kababaryo'y pinatuloy nila Don Mariano sa kanilang mansyon. Mga anak, kunin niyo ang mga nililimlimang mga itlog ng ating inahin at ilagay niyo sa loob ng karton. Siguraduhin niyo lang mga anak na lagyan ng saping basahan. Dalian niyo at papalakas ng hangin.
Ang dinig naming utos sa amin ni Itay at ako ang kumuhat naglagay at ako ang kumuhat naglagay ng mga itlog sa loob ng kahon o karton. At pagkatapos noy, iniwan na nga namin ang aming bahay kung saan ay ito'y makikitang pinaiikutan ng mga puno sa paligid. Sa evacuation o sa school ay nagsiksikan kaming lahat doon. Kanya-kanyang dala ng mga kagamitan at nakita rin namin doon ang aming mga pinsan at ang aming mga tiyuhin, maging ang kani-kanilang mga asawa, at dala rin nila tiyo sa evacuation ang kanilang mga alagang mga panabong, pusa, mga pusa at mga aso. Pagpatak ng mga alas diyes ng gabi ay lumangitngit na nga ang kalangitan, kulog at kidlat. Bumuhos ang malakas na ulan na parang wala ng katapusan at umihip ang malakas na hangin at halos masasabing iangat na ng hangin ang bubong ng eskwelahang aming kinaroroonan.